So guys, naa na po tayo buhaton karon mga guys. So kaning martilyo guys, medyo guba naman iyang hawiran. So ato ni karong dugtungan og bakal mga guys. So welding ko nato ni karon. So mo ni akong trabaho karon mga guys. Laay man sa kabina guys, kaning standby may trabaho. Inaog ko diri mag puni-puni. So dugtungan ni guys, ali welding na lang ni kay tubo pa ni. Putlon sa nato ning kuan, kahoy, putlon. So welding ko na lang ni guys. So hulmaan sa nato ni magamay kay para mosulod. Bawasan ni magamay. So mo ni siya guys, na welding na guys sa ibabaw sa ubos. Gilid na lang ang welding on guys, gilid. Gilid. So mga guys, na guys, natapos na ang kuan. Martilyo na dugtungan na. So mo ni siya guys. So, pwede na po siya magamit kay naa na may ang handle na hawiranan. Pwede na pamukpok mga guys. Thank you for watching.